Nobody but you. I want nobody, nobody but you.
Thank you very much! Mika, okay na. Okay, meron kang five thousand. Okay. Dali, meron lang akong ano, sa ating ano, hindi naman sa ano, kasi hindi siguro magandang tignan, pinapakita niya, nagsasaya kami, tapos pinapakita yung, I don't think na dapat ipakita yan, management. Eh, mahihirapan ako magsalita rito, napapasaya ako. Nakikita ko yung ano ni Tita Cory. Sana pakitanggal naman muna yan. Sa, sa ating ano, traffic. Kasi, kung ganyan, pakita na lang natin yan. Kasi nagsasaya kami dito tapos masakit sa akin yan eh. Nagsasalita ako dito. Yan, please. Sana maintindihan nyo. Nagsasaya kami dito, papakita nyo sa amin yung ang, di ba? Hindi tama eh, okay? Di ba? Makapagsasalita ng saya eh. Di ba? Ay, nako. Pangit, hindi maganda sa atin. Nagsasalita, pinapakita yung kabaong ni Tita Cory, di ba? Paano kami makapagsasaya? Nahihirapan kami. I'm sorry, ah, pero ako totoo ko eh. Eh, huwag niyo akong pagagalitan kasi totoo yung gusto ko malaman. Pagkatapos ng show, ipakita niyo na gusto niyo yung palabas. Kasi itong Wowoweee, gusto ko, hindi ba, at alam din ni Tita Cory yan dahil napasaya rin siya ng show na to, na laging masaya dito, okay? Thank you, salamat, salamat. Tita Langgit, sorry. Ma'am Charo, sorry. Eh, nahihirapan ako ng ganyan eh. Okay? O, Mika, ano ginawa mo? Ano, wala na tuloy ako. Tapos ka na ba?
Opo.
Kasi